Good afternoon mga people. Meron na bang prosperity bowl ang lahat? Well, ako, ito naman ang sa akin. Ibibida ko ang D I Y prosperity bowl ko. Siyempre, meron tayong bowl at sa ilalim niyan, may lamang six pieces na cotton balls and then may bigas.
Hindi ako pabaya, Ama.
May bigas yan, tapos merong twelve pieces na eggs, isang ampaw, seven pieces na paper bills, meron tayong golden coins na twelve pieces, meron din tayong dahon ng laurel or bay leaf na twelve pieces. At syempre, nagpa-design din ako ng egg chocolate. Ayan, di ba? Ang ganda. Kitang-kita niyo yan. Ayan. Ito ay pagsalubong natin sa twenty twenty-four. Well, ito naman ay paniniwala lang. Syempre, nasa iyo pa rin ang dap-, dapat ang sipag, tiyaga at paniniwala. At syempre, dapat good health lagi. At huwag kalimutang magpasalamat at mag-pray kay Papa Jesus. Yun lang po. Salamat. Please like, share, and follow. Dan Marie, maraming salamat po.